Good morning. Tayo'y pupunta sa San Francisco. Kasama ko yung aming kapatid. Ayan, nandiyan sila Ian. Hello. Yan, nakasakay na sila sa car. Eh. <laughs> Tapos nung kami dun sa kabila. Yan. Masyal muna tayo. Masyal muna tayo. Tapos, ayan. Siguro doon na rin tayo kakain. Okay, sige. Later. Yan, alis na po kami. Hindi pa tayo nagpe-pray.
Sa pray lang muna.
Thank you, Lord Jesus, for the day. May you take care of us sa aming pupuntahan, Panginoon. Kami iyong gabayan, Panginoon. Maraming pong salamat, Lord. Salamat sa trip na ito. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Ayan, so sama natin si Ian. Ayan, si Daddy ang ating magiting na driver. Ayan, pogi.
Sige lang, ako lang.
Ayan, si Mami.
Dumaan na eh. Wala ka lang.
Ayan, tsaka si Ate. Ayan, okay. So, mamaya na muna tayo mag-vlog mga besis. Kasi, tulungan ko muna si Daddy maggabay dun sa kanyang,
GPS.
GPS. Ayan, okay. Bye-bye.
27. Sa ano ha, navigation, kaya kanya pinunta.
Yes. Yes.
Maliit lang pala yan.
25 minutes sa GPS kasi traffic. Oh, nagta-traffic din pala rito. Akala ko sa Pilipinas lang.
O kasi pasukan eh, opisina eh.
Oo, pero ito gumagalaw naman so far.
Stop, stop.
Yun, Mahikari.
Ito pa, Jennifer Nyor.
Ayun oh, church pala yun. Ang ganda oh.
Daanan natin.
San Francisco pala yun.
Hindi ako masyado.
Ay, hindi ka.
Hindi tayo dumadaan dito.
Ganda. Ito. Freeway kasi hindi natin masyado dinadaanan.
Pwede. Stop, stop.
Stop, stop na, Pogi.
Stop, stop.
Stop na, Pogi.
Sayang oh, hindi kita rito.
Papasyal
Kita na yung bridge. Ayan oh. Ay no, galing oh.
Stop, ding, stop.
Ganda oh.
Oh, ganda.
Alam mo go.
Sakay tayo
Ganda oh.
Yan ang unique.
dyan.
Oh. Ganda.
Ay, tignan mo, very good.
Oh.
Unique Nyor.
This is Lloyd.
Yeah. JIL Church, San Francisco.
Ah, ayun, ayun, the other side. Ayan oh. Oo.
Ayan yung parang forest.
Ganda, oh.
Ayan.
Saan to?
Parang ano yan eh.
Ganda oh.
Lincoln na to.
Ano tawag nito?
Martin Avenue.
Yung pasyalan.
Martin Luther King. Ang ganda. Si Daddy sa GPS. Nauna sila Ian.
Kasi yung malalaki kami sila sa lugar. Sila Pesta.
Yeah. Yeah.
Lapit na tayo.
45.
Yung ang ganda, may ano, yung nagbigay ng
Slow, baby, slow. Douglas MacArthur Tunnel.
I shall return. Kung Douglas MacArthur.
sa Douglas MacArthur Tunnel tayo.
Tunnel.
Sikat pala dito si MacArthur.
Darling, 45 lang ah.
Sikat pala si MacArthur dito, be.
45 lang to eh.
Eh, siyempre, darling, I shall return.
Ayan, ayan.
Ayan, 35.
Oh, slow down.
Slow down.
Slow down.
Excited. Day off.
Mabilis tayo. Si Ian di nakita.
Ganda ng Golden Gate Bridge.
Bilis masyado.
Mayayari tayo nito. <laughs>
Oh, huwag na kayo maingay.
Golden Bridge.
Susunod tayo kay Kuya.
Sunod tayo sa bawal.
Okay? Yeah.
Ay, ang ganda ng kalsada.
Tama.
Slow down.
25 lang ah.
Yeah, slow down ka lang din.
Ay, hindi nga siya.
Peter, be.
Sinasabay ako siya eh.
Sabay si baby.
Kung ano yung takbo niya, pag huli siya, huli daw.
<laughs> Kaya nga, ganun na nga. Hindi nakita ni Ian.
Ay, ganda.
Ayun na, 35 lang, oh.
No, hindi pa.
Anak ng pata to.
Slow, baby, slow.
Not, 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 kuya, not.
Slow, baby. Kasi oh, yung concentration ni Daddy, oh.
Ayan pala.
Ayan, Golden Gate na po tayo, oh.
Eto na, kung ng pata, ano pa ba gusto niya?
Aha.
Dandahan ha, dandahan.
Oh.
Aha, one at a time. Okay. Stop ka ding. Siya muna.
Ayan na yung Golden Bridge.
Aha. Then go ka ding.
Wow.
Ganda.
Wow.
Welcome center.
Ang galing din.
Oh, wow.
Si,
Oh.
Ah, kaya doon tayo dumaan.
yan ang galing.
Ang ganda.
Ang ganda.
Kasi dito yung golden.
Dito yung mga nagpapapicture.
Ah, dito tayo magpapapicture.
Ano, wala, picture lang.
Hello, Ian. Thank you. Dinala mo kami dito.
Ayun, driver niyo,
<laughs> Salamat, Daddy.
Oo.
Ang galing mong bumuntot kay Ian.
Kinakabahan pa yan.
<laughs> Ayan.
Buti hindi siya nag...
Ayan, dito na kami. San Francisco. Here we go.
Dito tayo sa San Francisco.
Yan.
Ayan.
Ang galing naman.
Ano ba?
Ayan.
Ganda, oh. Oh.
Oh, yung mga lovebirds.
Let's see. Oh. Golden Gate Bridge dito. Batteries to Bluff Mill sa kaliwa. Yan, ganda. Oo, ha? Ganda oh. You know, oh.
Dito tayo sa Golden Gate.
Dati, Ian, doon tayo nagpakuha, ano, kasama si Ami.
Ayan si ate.
Doon pa kabila.
Doon. Oo. Doon kami dati.
Tara, lakaran natin.
Ah, sa kabila.
Oo, doon kami nagpakuha kasama namin si Ami.
Oo. Ayan oh, kitang-kita natin yung bridge dito mga kapatid. Ganda. Oo. Ayan, naiwanan na tayo. <laughs> Kasi puro picture eh, no. Oh, ayun, oh. Pwede pala puntahan yun, no. Kaya may daanan doon, no. Ganda, oh. Wow! Ganda! Ganda, oh.
Darling, saan ka? Dalawa ka dyan.
Halika, picture tayo.
Tago daw yung...
Eh, gusto mo simulan mo na manghuli rito. Ayan, oh. Ganda. Ganda ng dagat.
Ang laki, ayan oh.
Oo.
Mami, yun yung kaibigan ko, meron siyang ticket na ferry.
Aha.
Sabi ko dyan, sabi ni Christine, hindi cargo yan.
Oo, yung ferry.
<laughs>
Nakikita ko yung ferry eh.
Gusto niya ba? Kamusta ba? Kamusta? Meeting ako ah.
Sino ka-meeting mo?
Alas 5.
Sino nag-ko?
Ganda ng mga ibon, di ko kita rito <laughs> sa GoPro ko.
Hindi, makikita yun sa camera.
Ayun.
Ang ganda oh.
Oo. Medyo matarik lang dito. Oo. Ayan, oh. Ganda, oh. Ah. Oh. Oh, andito na ako sa may bridge mismo, oh. Ah. Oh. Do not block intersection, look. No pedestrians. Diba? At least nakikita mo.
Oh, ayan. Nandito ako mismo, malapit sa bridge. Oh. Ha? Ganda, oh. Diba? Ayun. Pwede ka pala dito sa ilalim, oh. Ganda. Eh, no, wala eh. Nakasara eh. Pero yun, ano na yun eh, pedestrian, pwede kang maglakad dun. Kaya lang, haba nun. Oh. Oh, diba? Ganda, oh.
Saan?
Yan, oh.
Oo, ang ganda.
Diba?
Oo, ang ganda.
Oh.
No bicycle beyond this point.
Hindi, on this point, kasi sinarado naman nila eh.
Oh, kasi nga, dito sana nagpapatakbo na ng ngayon. Ay, meron pa rin, no? Sa gilid. Ayun, oh, ayun.
Hindi ko lang alam kung pwedeng buksan to eh.
Ay, hindi, nakalaki yan.
Siguro hindi. Hindi ata pwede, no?
Kaya nga may nakalagay eh, no? Tiningin ka na lang. Ayan, oh. Do not block the intersection. Dati siguro, no animal allowed. Ano yun?
Pwede pala pumasok dito. <laughs> Ba't ba ako dito sa labas? Sandali.
Ano to? One of those. Ferry boat, oh.
Ito yung ano.
Di ba sabi niyo puro lakad?
Oo.
Pumunta tayo sa Japan.
Ay, hindi. Mas maganda pala pag doon sila picture oh, doon. Di ba doon tayo last time?
Lakad tayo ulit. Sa ilalim naman tayo ng Golden Gate Bridge. Yan. May akyatan pala doon, oh. Ayan, oh.
Kaya lang, tapos mahulog tayo. Ako, mahulog.
Bakit ka mahulog? Galing.
Wala akong video.
Teka, dyan ka lang, ha. Akyatin ko. Diyan lang kayo, akyatin ko to.
Ha? Aakyat ka dyan, kuya?
Ah, tignan ko. Akyatin natin. Ah, shortcut.
Ah. This is it.
This guys still works.
Oh. Ayan. <laughs> Nandito tayo mismo sa gate. Sa bridge. Yan. <laughs> Pwede pala. Ay! Ay ba? Nice. Diba? Next time, pupunta ako rito nakabike. Ganda, oh. Ganda. Talaga. May toll gate dito. Ah. Dito na ako sa taas. Yan. Kita. Akyat tayo dun. Yan. Akyat tayo dito. Ayan. Wow. Ayan, dito tayo sa taas. Ano ba meron dito? Ah, ito. Check natin to. I'm sorry. Alcatraz. Ayun, ayun. Yung balit. Di nakita. Ayan. Ganda, oh. Oh. Tapos to. Oh. Ganda.
Iyon ang Alcatraz. Someday. Someday. Makakalangoy ako simula Alcatraz hanggang dito sa shore. Ayan o, doon, doon, doon o. Doon sa baba. Ano, ha? Ganda. Ayan, ang ganda rito. Oh. Meron pala rito parang terrace. Ganda. Teka, balikan na natin sila. <laughs> Hindi ko alam kung pupunta pa sila rito. Pero balikan na natin sila. Yan, galing ako dito. Yan. Dati dito, baba tayo. Yan. Yan, okay, baba tayo. Yan. Lasting monument. Okay na tayo tumingin pa kabila. Wind speed. Hindi nagwo-work. <laughs> Resisting and ano to? Twisting. And battery Lancaster. Eto pala oh. Oh, ang ganda, nakababa na ako rito. Ay, ang ganda nito. Oh, hologram. Ganda. Joseph Strauss.
Kaya papawisan na ako, <laughs> mainit na. O kasi dahil naglalakad din kasi ako. Ayan, tapos naka-jacket pa. Ayun, explore the park. Oh. Oh, there's a bus stop, oh. Ganda, oh. Bus stop pala papunta rito. Oh, ganda. <laughs> Nagulat ako sa'yo. <laughs> Asan sila?
Wala si ate, nag-CR eh.
Ah, okay. Ganda, oh. Pasok tayo sa loob. Ah, nice. Aha. Oh, ganda, oh. Mga mahilig sa ano, mga display sa bahay. Keychains. Ayan, ganda, oh. Ganda, may mug din, oh. Ayan. Ganda. Ang ganda. Postcards. Oh, meron din sila dito. Collecting the toll. Diba? Ganda. Oh. Magnets. Golden Gate Bridge. Oh. Kaya mamili na kayo. Pero di ko kayo bibili. <laughs> Ayan. Wala pang trabaho ang lolo nyo. Ah. Yung mga books. Ha? Puzzles. Oh, yung mga mayroong puzzles. Ayan. Pili lang kayo dyan.
I mean, this is pretty good, but that's But it still has these little things in
Yeah, you walk on the bridge, you can take a look at the people. Yeah, it's a little more upgraded, I suppose you could say, yeah.
Nice.
So at night,
Ah, I glow in the dark. Nice.
I glow in the dark.
Nice. This is cute.
Per això un imant, perquè la meva no hi han vingut, ja entens.
Nice. Ay, ganda. Yay. Aray ko po. <laughs> Ganda. Nice. This is nice. Now we're going out na. Going out. Ah, galing. Oh, may free charging station. Kala wala naman akong charger. Grabe, nagugulat ako sa inyo. <laughs> Paano kayo naglakad kayo?
Oh.
Ang tiyaga mo rin, mami, ah.
Eh, anong gusto mo? Gumapa?
Umakyat ako doon sa taas kanina. Umakyat kayo doon?
Hindi.
Hindi.
Anong meron dyan?
Wala, mga souvenirs lang.
Ah, nagbebenta.
Oo.
Yan, video lang natin saglit. Ayan. Ganda oh. 1937. Diba? Ganda oh. Oh, up to now. 2024. Ganda oh. Ganda ng ginawa nila. Yeah. Oh, yeah. Kaya namatay. Anyway, ayan oh. Oh. Na po kami.
Ay, ayan.
We're going home.
Let's go. Okay.
Pero kakain muna tayo, di ba?
Hindi. Kakain ba?
Oo.
Saan?
Sa plato.
Sa Gagabam.
Huwag yun, bubble gum yun eh.
Magkano doon?
Mga 100 lang naman isang tao.
Ay, ganon. O, sagot ko na yung sarili ko.
Ah, wag na.
Yung clam chowder dati.
Ayaw nga niya yun eh.
Eh, yun ang mura eh.
San Marino. <laughs> Punta na kami ng parking. Mas kakain na.
Saan?
Ano, umpisa pa lang.
Oh, kuya, pasok!
All right, Armando Jr. comes on through. Well done, Armando. He celebrates with those arms in the air.
Nakabraso ko daw.